For today's video, nandito tayo ngayon sa Jordan Manila sa BGC para kunin yung nakap kong sapatos. Samahan niyo ako, tara, let's go! Pero bago ko kunin yung nakap kong Jordan 1 High, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga available na sapatos dito sa Jordan Manila sa BGC. Pero syempre, hindi na updated ito kasi last August 27 pa yung video na to. I decided na isama na lang itong mga video na ito for reference ba, para sa mga hindi pa nakakapunta sa Jordan Manila at para na rin sa mga mahihilig sa Jordan shoes na nagbabalak pumunta dito. Ito yung mga possible na stocks na madadatnan ninyo. Kaya kung may gusto kang sapatos tapos nakita mo sa video na ito, baka sakaling nandyan pa rin sila. Kaya ano pang hinihintay mo? Go na! Pumunta ka na! Retail price lang yung mga sapatos dito ha. Sa video, mukha lang malaki yung store nila, pero maliit lang yan. Kaya hindi ka mapapagod maghanap ng mga sapatos. Ilalagay ko na nga rin pala sa video na ito yung contact number ng Jordan Manila. In case na may nakita kayong sapatos dito sa video na ito at nagustuhan ninyo, kayo na lang yung kumontak sa kanila. Pero tiyaga lang sa pag-contact ha. Napakaraming beses kong nag-chat sa kanila through Viber. Napakadalang sumagot. As in, sobra. Ewan ko lang ngayon. Sana nagbago na. Sana masipag na silang sumagot. Eto na yung number nila. Tawagan nyo or i-message nyo sa Viber. Yung original video nga pala na ito ay nasa TikTok account ko. Baka naman, ma-follow nyo ako. Baka lang naman. <laughs> Kasi mas updated ako dun eh. Mas mabilis kasi yung mga ganap dun. Ilalagay ko dito yung QR code ko pati na rin yung username ko sa TikTok. Baka sakaling makabingwit tayo dito. Ayan po, sa mga may gusto po, pa-follow na lang po. Salamat po. May ibang sapatos nga pala dito na hindi pa napopost online pero meron na silang stock. Kaya kung malapit lang naman kayo, mas maganda talaga bisitahin yung store nila. Ito nga pala yung unang nakap kong sapatos. Kaso sa picture kasi parang hindi ko siya trip. Pero pagka sa personal pala tapos nahawakan mo na, iba pala yung ganda niya. Kaya nanghihinayang ako bakit hindi ko kinuha to. Pag kasi nanalo ka sa draw or nakakap ka ng sapatos, based sa email na ipapadala sa inyo, meron ka lang 24 hours para maklaim yon. Kaso nga, hindi ko na siya kinuha. Sayang ano? May mga damit nga rin pala dito ha. After nga pala ng voice over video na ito, i-share ko sa inyo yung unboxing ng nakap kong sapatos. Kaya kung interested ka makita yon, sana tapusin mo itong video. Kung bago ka naman dito sa channel ko, tapos ang mga trip mo ay cooking, travel or food trip and minsan mga unboxing, baka sakaling gusto mong mag-subscribe, baka lang naman. Salamat!
What's up mga katites? Hope you're having a great day. It's Mark Ulysses. And again, welcome back to my channel. Parang medyo nalulungkot na ako kasi for now, baka last pair ko na muna ito. Siyempre, unboxing na naman po tayo. But this time, medyo bittersweet lang ako kasi gaya ng karamihan na mahihilig sa sapatos, nangongolekta, or nagre-resell, medyo mataas yung expectations nila dito sa sapatos na i-unbox ko. To be honest, wala talaga akong balak i-unbox ito eh, or i-vlog. Kasi nga, ang original plan ko ay i-resell siya. Matry ko man lang ba or ma-experience ko kung paano magbenta ng sapatos. Pero wala eh, parang hindi ko pala siya kayang i-let go. <laughs> So ito, buksan na natin. Nakita nyo yung umpisa ng video ko. Yun yung Jordan Manila na located sa BGC, sa Taguig. I-clear ko lang ano, meron kasing Jordan Manila or Jordan Store sa Facebook na ganito rin yung logo or profile picture yung Jumpman. Sa pagkakaalam ko po, scam yun. Fake account po yun. Kasi tinanong ko mismo sa Jordan Manila, hindi yun yung Facebook page nila. And aware sila na nag-exist nga yun, scam siya. And lately, may mga nababasa ako na marami rin siyang na-scam kasi may mga umorder ng sapatos doon tapos biglang na-block na nung nakabayad. Itong i-unbox ko ngayon, sabi ko nga kanina, medyo mataas yung expectations ng mga reseller or yung mga mahihilig sa Jordan na ganito. Buong akala ng lahat, magiging mataas yung resale value niya. But as of the moment, medyo tumaas lang ng konti sa SRP niya. Hindi siya yung katulad ng iba na umabot ng 15,000, 20,000. Ito pala yung box niya, no? Color black, and gold yung mga Nike logo. Yan. Since sa Jordan Manila ko nga siya nakuha, ayan, may PH release na sticker. Share ko lang na second time ko nga palang manalo sa, hindi ako sure kung raffle nga itawag nila doon. Yung mag-a-announce yung Nike, tapos sasali ka doon sa cup or drop. Siyempre, lalagay mo yung details mo doon, kung anong size ka, kung saang store mo siya pipick upin, or kung home delivery. Pangalawang beses ako nanalo doon. Yung una, ito yung napanalunan ko, pero hindi ko kinuha. And ito nga yung pangalawa, August 27, 2023 ang release nito. August 26 ng gabi, in-email na ako na nakapag-reserve nga ako ng pair and kinakailangan ko siyang makuha within 24 hours. Kung hindi, mababaliwala yung reservation ko. Kaya ayun, nagpunta ako sa Jordan Manila. And isa pa, gusto ko rin kasi talaga makapunta ron eh. Gusto kong bumili ng sapatos doon. Ewan ko ba, feeling ko baka pag doon na ako bumili, doon na matatapos yung Pangongolekta ko ng sapatos. <laughs> Hindi naman lahat ng sapatos or Jordan na lumalabas ay kinukuha ko. Depende lang yun sa colorway kung magugustuhan ko. Tsaka kung kaya ng budget, and ito, retail price ko lang naman siya nakuha.
So here's a closer look at the Air Jordan 1 Retro High OG Palomino.
Genuine leather nga pala yung ginamit dito. At para sa akin ha, maganda yung pagka-brown niya. Etong brown niya na yan, leather suede yata yan. Ang ganda ng color combination niya, ano? Premium looking. Classy. Tingnan nyo itong kulay itim na leather, 'di ba? Ang ganda, ang masculine tingnan. Tapos itong toe box nga pala, nagsusuede din yan. Share ko nga lang din pala na if you are going to search it on Google, what is Palomino? Ang makikita nyo ay a pale golden or tan colored horse or pony with a white mane and tail. Originally bred in the southwestern US. Kaya alam nyo na kung bakit ganyan yung pangalan at kulay niya. Since nung nag-start akong magustuhan yung mga Jordan shoes, pangatlo yata itong mocha colorway na naabutan ko. Meron kasing Jordan 1 Retro High Dark Mocha, nagre-range siya ng mga 20,000 pesos. At yung pinakamahal na Jordan 1 Retro High OG SP Travis Scott Mocha, nagre-range naman niya ng 80,000 pesos. Pero yung mga nabanggit kong presyo, sa mga resellers naman yon. Wala na kasing mabibili nun sa Nike. For now, pang dito lang muna tayong presyuhan. Saka alam nyo, para sa akin, mas gusto ko yung colorway na to kumpara dun sa dalawang nabanggit ko. For example, itong tatlong mocha colorway na yan, kung pare-pareho silang available sa market, tapos retail price lang din, kukunin ko pa rin tong Palomino. Mas gusto ko talaga siya kaysa dun sa dalawa.
Gaya ng nasabi ko kanina, ito yung kauna-unahang pair na binalak ko ang ibenta. But sad to say, hindi siya tumaas eh. Hindi siya katulad ng ibang mocha na umaabot ng 15 pataas. Kaya nga, wala naman talaga akong balak i-video or i-unbox siya eh. Kasi nga, gusto ko nga sanang ibenta. Tsaka yung itsura niya kasi, tingnan nyo. Nung nakita ko na siya, parang hindi ko na rin pala siya kayang ibenta. Kasi wala pa akong ganitong colorway eh. Yung iba, sabi nila, ang perfect daw ng colorway na to. Pero may isa lang sila na pinaka hindi nagustuhan. Ito yun oh, yung Nike logo sa shoe tongue, naging color gold siya. Maraming may ayaw dyan, hindi ko alam kung bakit. Bagay naman, di ba? Nag-complement naman siya sa kulay ng sapatos. Ewan ko ba, ang dami rin naman kasing arte ng mga tao ngayon. May nagtanong sa akin, kailan daw ako titigil sa pagbili ng mga sapatos. <laughs> Hindi ko rin po alam. Siguro pagka nakuha ko na yung dream shoes ko. Medyo mura-mura lang naman yun eh kumpara sa mga Travis Scott na sapatos na hindi ko naman talaga kayang bilhin. Feeling ko kahit magkaroon ako ng malaking sahod, hindi ko bibilin yun eh kasi sobrang mahal nila. Para sa sapatos, hindi ko kaya. Yung presyo nag-i-start ng 40,000 pataas. Ayoko, parang hindi ko kaya. Pero ang inaasam-asam ko lang naman talagang sapatos ay yung J1 High Lost and Found at saka yung Zion Williamson Voodoo. Siguro pag nakuha ko na yung dalawa na yon, Okay na ako. Happy na ako sa mga sneaker collection ko. So, paano? Ito na muna siguro yung huling unboxing ko for now. Kasi sa lineup ng mga sneakers ngayon na i-release sa mga susunod na weeks, wala pa naman ako nagugustuhan. Nung September 9, Sneakers Day, ang dami nag-expect na may lalabas na mga hype na sapatos gaya ng Lost and Found, tsaka yung Travis nga. Kaso wala eh. Dunk Low lang na red yung lumabas. Pandang red ba? Di na rin ako kumuha. Okay na ako sa mga sapatos ko ngayon. So that's it for my vlog mga katights. Again, if you're new to my channel and you're into cooking, travel, or food trip, and minsan mga ganitong klaseng unboxing, please consider subscribing. Click the subscribe button and the bell icon so you'll get notified for my next video. Thank you. Bye-bye.